Ustadz, tanong lang po, true ba na ang mahar ng babae ay bawal ibili ng makain or pagkain niya? Yun lang po. So, ang mahar po sa Islam ay ito ay obligado sa aming mga kalalakihan na ibigay sa mga babaeng papangasawahin namin. So, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratun Nisa, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, "Wa atun nisaa sadaqatihinna nihlah." So, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, marapat o obligado sa lalaki na ibigay ang karampatang mahar sa kanyang babaeng papangasawahin. So, nagpapatunay ang aya na ito na obligado na ibigay ng lalaki ang mahar sa kanyang aasawahin at wala na siyang pakialam doon. Wala na siyang pakialam doon. Hindi niya pwedeng sabihin na pagkatapos ng kasal, eh, binawi mo yung mahar, akin na yan, ipangbili natin ng ulam mamaya, o di kaya ipambili natin ng kung ano-ano. So, hindi yun marapat sa isang lalaki na kapag pagkatapos ng kasal is yung mahar na ibinigay niya ay binawi niya sa babae. Hindi po yun pinapahintulutan sa Islam. Dahil yun ay karapatan o hadiah ng isang lalaki sa kanyang asawang babae. So, nasa babae na yon. So, idinugtong din ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa verse na binasa natin, "Fa in tibna lakum an shay'in fakuluhu hani'an mari'a." Kung nanaisin ng babae naman na bigyan ang lalaki o ang kanyang asawa ng anumang halaga dun sa mahar na ibinigay niya ay pwede yon. So, pwede kang kumuha dun kapag binigyan ka ng asawang babae doon sa mahar na ibinigay mo sa kanya. Halimbawa, sabi niya, "Mister, ito, sa'yo na lang to. Bahala ka na kung anong gagawin mo dito." So, pwede nating kunin yon sa ating mga asawa kahit na ito ay mahar natin. Dahil sa sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na pwedeng ibigay o magbahagi ang kababaihan sa kanilang mga mahar sa mga lalaki na magiging o naging asawa nila. Basta ito ay bukal sa kanilang kalooban. So, ang kasagutan sa kung pwede bang ibili o bawal bang ibili ang mahar ng babae, so pwedeng pwede po yun. Ang pinakamainam ay ipambili na ng mga palamuti sa kanyang pagpapaganda, mga pabango, mga makeup. Kapag sasapit na ang gabi ay dun niya gamitin ang mga kagamitan na yon sa pagpapaganda. Ialay niya sa magiging asawa niya. Yun ang pinakamainam. At kung sobra-sobra ay gawing kapital sa negosyo ang mahar Insya Allah, yun ang pinakamainam. So, pwedeng ibili yun ng pagkain, kahit anong gawin ng babae doon ay pwede dahil sa kanya yon at hadiah yon sa kanya ng lalaking mag-aasawa sa kanya. So, inuulit ko, pwedeng pagbigyan ng babae o partehan ng babae ang kanyang asawang lalaki sa mahar na ibinigay ng lalaki, pero ang bawal ay yung bawiin ng lalaki ang mahar pagkatapos ng kasalan. Shukran. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.